Ay.
Uy, good morning.
Yan. Yan. Iwas muna yan. Iwas muna. Oh.
Kumain kayo. Kumain kayo na mabuti.
Yan, tusoy. Huwag ka lang masyadong maanghang.
At ayan, kakain na kami kasi para makatulog na ako.
Tiya, tara na.
Pero sila, magiinom pa sila.
Sila, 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 sila.
Sila, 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 sila.
Sila, sila lang magiinom.
Sila, sila, sila.
Sila. Pero ako, ito, tulog na.
Pa! Tutoy, tusok!
Pero
Baka ikay makasantali.
Be!
matutulog pa ulit.
Baka ikay makasantali si Rari.
Ah,
Walang naman niya.
ayan. So, kakain na kami
Tay muna, kukuha ng...
Tiya, tara na po.
guys.
Sige, oo.
Mamaya na kami.
Kasi,
Ano yung sabay-sabay na tayo din?
uh, sleep now.
Ano?
Pero sila, ito, mamaya,
Ninangkat! Tara na.
Ah.
may kwatro kantos.
Hindi ah, negative.
Ha?
Negative. Nagbago na tayo.
So, kakain ka lang para maka, makatulog.
Kain lang para makatulog.
Okay, very good. So, ito,
Pares tayo, kamo.
Kain lang.
Kaya gising yan lang.
ito, kaigising lang.
Tutoy, ari ang kanin.
Sige, matulog ka ulit dun.
Ot.
Huwag ka nang kumain.
Sausawa. Ha?
Tulog na lang. Kain na po kayo.
Sausawa nung kuwan.
So, pagkatapos mo dyan,
Ala.
Tiya, tara na.
tagay. Tapos tulog, tagay, tulog, tagay, tulog.
Iabot mo yun isa ulam baby.
Huwag nang kain. Tulog, tagay lang.
Kain lang kayo. Lahat yan ano.
Ah, pa paalala na lang po yung mga kinuha niyo sa mga.
Gagawin mo, gagawin mo, tagay, tulog, tagay, tulog. Wala, wala nang kain. Ay, si Pres.
Ay, tulas. Ay, sausawa nung kuwan ngayon.
Ayun, oh. So, sarap ng gulay, no?
Ayun, may tuyong ginawa si Ineng.
Ayun, no? Ganito yung buhay, ano, no?
Isda.
Buhay bukid province. Ayun, no?
Ay, ano ba? Kakain ka ba o magbablog?
Si Joy.
Huwag niyo na akong kumain na kayo.
Inano mo yung sili? Hindi ko inano yung sili.
Hmm?
Inano mo ba? Hindi kasi hindi ko pa inano siya.
Kasi gusto ko lang i-share. Nasa Mindoro kami, guys. Ayan, no? Kasama ko si Mon, Munggi,
Mungge.
Naglaba.
uh, naglaba, at naligo na, matutulog
At nalig nakaligo na.
Wow,
na yan.
Chicks na chicks yan.
fresh.
Fresh.
Fresh ah.
Pagkatapos mo dyan, kumain ka ulit.
Yan isda. Ala.
Fresh na fresh.
Uh, fresh na fresh. Ikaw, madungis na madungis.
Ano, kakain lang.
<laughs> So, kakain muna kami guys.
Kumain na kayo, guys.